So ayun guys, magluluto kami. Kasi nga, ano, dadalhin namin doon sa kabilang bahay kasi nagpapagawa po kami ng bahay. Dahil nung nakaraang bagyo, inilipad yung bubong ng bahay namin guys. So ito, dito kami nagluluto sa ano. Ayan guys, oh, dito kami nagluluto sa labas. Sino yung mga relate dyan na nagluluto din sa labas? Ano to, Jay? Sinigang na, ano yung tawag sa isda na binili natin?
Parang espada.
Ayon, guys, isdang espada yan guys, yung mahaba yung ano, nguso. Yan, niluto namin. Pinaluto kong sinigang. Sarap ng luto pag sa kahoy guys. Yan, mainit dito sa amin ngayon. Yan yung kapatid ko. Yan.
Susundot man.
Dito kami sa labas. Yan ay ano namin mamaya, pambaon sa mga gumagawa. So, yun guys, inauna na yung tatay ko doon saka yung kapatid ko. Kasi sila yung nag-assist sa gumagawa. Eh, ang gumagawa lang naman doon guys, yung tito namin saka si ano, yung anak ni tito. So, yung mama ko naman guys, nandoon. Naglalaba. Ayun. Kanina pa naglalaba pa yan. Pero iwan ko sana naman yung pamangking ko na naman yon. Sana naman yung nagpunta ko. Ayun. Naglalaro ng lupa. Ayun guys. <laughs> Naglalaro mag-isa. Ang ginagawa mo dyan? Nag-uukay ka na naman ng lupa. So, talagang bata, kakatapos mo lang maligo. Diyan ka na naman. Ayun guys, ganito lang yung buhay namin dito. Yan. Mamaya maya ano na namin yan, ihatid na namin doon sa kabilang bahay. So, you know. Yan yung tagaluto namin dito guys. Pag umuwi ako, si Jay, siya yung tagaluto. Masarap kasi magluto yan guys eh. Yan yun naman oh. So yun. Bising-busy muna kami dito. At habang ako ay taga-video lang. <laughs> Sila, yun lang ang bag ko guys, taga-video lang eh. <laughs> Sila yung nagluluto. O, ayan, tignan natin. No, masarap na yan. Ayan oh. Yummy. Sarap din guys.